Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas. Let's have an update for Miss Universe highest ranking voting for the Miss Universe twenty twenty-five competition. Good news dahil muling nangunguna ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa botohan as of today. Kaya naman maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta at bumoboto sa Miss Universe Up para kay Maria Ahtisa Manalo. And now let's have the official tally of votes as of November seventeenth, six P M This is for the voting para sa Beyond the Crown Beauty with Purpose. At syempre, isang magandang balita dahil nakaungos na naman at unangunguna sa botohan si Miss Philippines Maria Ahtisa Manalo na merong one hundred seventy-six thousand five hundred ninety-three votes. At pangalawa si Miss Yanina Gomez ng Paraguay na merong one hundred seventy-two thousand nine hundred ninety-one votes. Okay, once again, ladies and gentlemen, this is as of today, November seventeenth, twenty twenty-five, six P M Maari pa pong magbago ang resulta ng botohan habang patuloy na tumatakbo ang oras. Kaya't patuloy nating suportahan at iboto si Maria Ahtisa Manalo ng Pilipinas. Just download the Miss Universe app, hanapin ang Pilipinas at maaari po tayong manood ng ads para sa free votes. Maaari din bumili ng boto, kaya't maraming salamat sa patuloy na suporta. Huwag kalimutan na mag-subscribe dahil araw-araw po tayo nagbibigay ng mga updates tungkol sa ating pambatong si Ahtisa Manalo, maging sa kanyang journey sa Miss Universe twenty twenty-five. Support your favorite candidates and leave a comment.